Tama ba yung Malakas ba? Tama ba yung Malakas ba? Ha? <coughs> 24. Manila Day pa lang ngayon. San Juan. Piesta pa sa San Juan. Yan po ha. Dali lang po. Hello, May in Hong Kong. Good evening po. Ayan si first taker si Inday Pinay. Renewal. Renewal pa makapag-ring nyo kasi hila pa laman yung ano ko si Inday Pinay pero meron pa ako natinay, na tinay na, na, na ano Inday Pinay na tira lago good evening po sir Sunday eko nagilis na lang po ako ha ilang ka ba ano yan 10.1 matik na pala yung Una kong inano sa iyo, 10.1 ka pala. Hello, Pangga. Good evening, Pangga. <laughs> pangga. Nagiinit na na may cellphone ko. Nag-umpisa pa lang. Bayo Bayo na ah, si Dongski. Wala pa ano si Dongski. Ma'am Rosette, ikaw. Sir Sandy. Sir Sunday. Sinday Pinay. Hello, May. May. Hi, HK Vlog. Good evening po. Salamat po sa inyong pagdating. Nilakasan ko po yung music kasi ano, may kumakanta po sa kapitbahay. Kailan po may natutulog na sa ito sa amin. Hello, Bots. Good evening. Salamat. Pauwi ka na. Bot ang Nesnoy. Karay. Sir Bentot. Sir Bentot. Sir Bentot. Rosette pala. ay Ma'am Rosette pala. Hello, L.E. Ilonggo. Good evening po. Ano pa ba? Ayan. Eh, eh, ano? eh, may... Hello, Ellie Ilonggo. Good evening po. Kelly Ilonggo channel. Good evening. Hello, Ma'am Crew Jane. Good evening po. Salamat po. Good evening po. Thank you, Ma'am Salamat po. Andito si Pangga ah. Nakabasa ko si Pangga. Hello, Inday Pinay. Good evening. Salamat po si Renewal. Deep hindi po ako nakaharin yung wala pang laman yung Gcash ko na ubos. Baba ko lang po ito kasi nagiinit na naman yung cellphone. Tapatang ko lang ng electric pan Wait lang po ah.